Itong gobyerno na ito. Bakit ganun na sila makafocus ng resources nila patu- patungo doon sa kay Pang- Pang- against Pangulong Duterte at saka sa kanya mga kaalyado?
Ang problema po dito, Senador, masyado nang nagiging abala ang uh, kasalukuyang administrasyon patungkol po dyan. Nakakalimutan na yata yung pangunahing trabaho sa para sa isang daan at sampung milyong mahigit na uh, mga Pilipino sa uh, bansa. Natatabunan na yung priority issues talaga na talagang yung malapit sa sikmura ng uh, taong bayan. Considering itong mga ibinabatong pong mga akusasyon, eh inimbestigahan na rin ito dati pa ng uh, mga mambabatas din during uh, Duterte administration. Paulit-ulit gumagastos tayo ng pera ng uh, taong bayan. Kung may nakikitang mga mali, eh bakit hindi na lang magsampa dire-diretso ng uh, kaso? Kasi maraming pag uh, uh, maraming dapat pagtuunan ng pansin ng uh, taong bayan.
Y- yun nga, Admar, ang pinagtataka ko, kung bakit ganun na lang sila makafocus, no? Itong gobyerno na ito. Bakit ganun na sila makafocus ng resources nila patu- patungo doon sa kay Pang- Pang- against Pangulong Duterte at saka sa kanya mga kaalyado? O uh, in, in, in their search na mapin down si Pangulong Duterte, eh, kinalimutan na yung mga basic na pangangailangan ng taong bayan. Kagaya nangyari ngayon sa Davao. In their, uh, in their quest na maaresto si Pastor Apollo Quiboloy, halos lahat na ng tao ng Davao kinakalaban na nila, hinaharas na nila at uh, kanila nang uh, ina-antagonize. Uh, mali po na approach yan. Maling-mali na approach yan. Hinahanap mo isang tao, apat na tao na uh, may warrant of arrest. Granting na yun nga, uh, duty niyo yan, na hanapin yan. But in doing so, you need not antagonize the whole community of Davao City na parang hinaharas na niyo palagi, nagsushow of force na lang kayo palagi. That's a waste of resources. That's a waste of resources actually. You intimidate your own people, ganun na pala. Kasi hindi niyo makita yung hinahanap ninyo na may warrant of arrest, i-intimidate na niyo ang kalahatan ng mga tao. That's unfair. That's injustice. That's unjust sa mga tao ng Davao.
Mm-hmm.
Uh, hindi po maganda yan. So, yung, yun nga ang pinagtataka ko, bakit they are dead serious on focusing on uh, how to bring down uh, Duterte and uh, his allies.
Uh, opo.
Ganun lang. Sige na, hindi naman natin sila hinaharangan, no? Kung mandato talaga nila, mandato mo talaga nila na i-implement yung warrant of arrest. Kasi may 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 court order yan. Sige lang, implement niyo, pero in doing so, please do not antagonize the Davao, uh, Davaoeño people.
Uh, hindi po maganda yung ginagawa na gano'n.
At speaking of pangharas, kanina pong uh, madaling araw, eh, daan-daan yata itong mga pulis na sabay-sabay nagja-jogging, naka-full battle gear, nagja-jogging, naka-formation na uh, pa sila. And uh, minsan nakakakos na rin ng uh, traffic. Ito po yung nangyari sa tapat na naman ng uh, uh, K O J C Central Headquarters dyan po sa lungsod po ng uh, Davao. Pinagja-jogging yung mga pulis na naka-full battle gear. Pag sinabi yung full battle gear, mula ulo hanggang uh, paa, yung ginagamit talaga sa mga operation, eh, kompleto sila.
Ah, well, uh, Admar, hindi natin sila mapigilan, no? Because uh, that uh, road is a public road. Pwedeng gamitin yan kahit sinong gustong gumamit dyan. Pero alam naman natin kung anong inner, inner purpose ng ginagawa nila. But then legally, we can, we cannot question them about that dahil kahit na ilang batalyon yan pajoggingin lang sa karsada, hindi natin sila pwedeng uh, pigilan dahil private road yan. Hindi natin pwedeng pigilan.
Mm-hmm.
Pero halata naman, halata naman masyado talaga kung ano yung purpose niyan. Kundi i-intimidate, i-intimidate kung sinong dapat ma-intimidate. Sige lang, Admar. Sige lang. Ha? Take and take lang tayo. Take and take lang tayo. Uh, may, may, kuwan, nothing is forever. Nothing is forever.
Opo. Pero Senador, um, bumaba po si dating Pangulong Rodrigo Duterte nang may mataas po, mas mataas pa yata doon sa pag-upo niya na satisfaction rating, mataas yung grado na ibinigay uh, sa kanya batay sa mga uh, survey nung pagbaba niya.
Walang forever.
Um, dapat kung naging abusado ang Duterte administration, eh, di ba dapat eh, hindi satisfied yung taong bayan? So itong ginagawa na pag-question sa mga nagiging hakbang ng Duterte administration, parang hindi tugma doon sa gusto ng taong bayan.
Politika, Admar. Politika. Politika. Wala ka na ibang ibang uh, rason dyan. Politika. Politika. Perpetuation to perpetuation of power. They want to perpetuate themselves in power. Yan, oh, yan lang naman ang, ang uh, nakikita kong rason dyan. Bakit nila ginigiba ng si Pangulong Duterte para magiba rin si Inday Sara na alam nila na ito yung pinakamalakas na pwedeng magiging sunod na Pangulo ng bansa. Uh, wala naman tayo nakita pang iba pang rason dyan.